Nagpunta pala ako dito sa bahay namin sa may ilog at nakita ko na grabe yung ulap na at tamang-tama dahil nga may nilabas si mama, kukunin ko na. At bago ang lahat, dito pala ang daanan namin papunta po doon sa bahay namin sa may ilog. At yan po ang makikita mo, puro mga motorboat at yan po yung mga pato namin at manok namin.
Oh, may mga manok kami guys.
Dito sa daan namin nakakatakot kasi may mga tiger, lion at iba pang klase ng hayop.
Kaso, pasok natin to.
Hey, charot lang. <laughs> And for today's video, ito na nga, kinuha ko na nga ito kasi yun na nga, nagbabadya na at grabe ang ulap talaga, ang itim-itim. At flex ko muna ang mga alaga ko dyan na isda. Ang dami nila, oh. Kaya sa lahat po ng gustong bumili, bili na po kayo. And at the moment, sabi ko, kukunin ko na sila kasi baka mabasa pa at mahirapan pa si mama kasi actually kakatapos lang maglaba ni mama. At ngayon lang siya nakapaglaba kasi nga busy-busy siya sa career niya. Charot lang. <laughs> And at the moment, kahit na andito yung kapatid ko na inuutosan ko siya, sabi niya, kuya, ikaw na lang kasi busy ako. Siyempre, sabi ko naman, tamang-tama ako na lang kasi pag ako nag-uutos, hindi naman ako sinusunod eh. Kaya ako na lang talaga. Tara, samahan niyo ako. At the moment, sabi ko, mahirap talaga mag-utos pag wala kang pera. <laughs> Grabe, no? So, kinuha ko ng paunti-unti ang aming damit kasi baka mabasa ay wala naman kayo maisuot. Tulad ngayon, tignan niyo yung suot ko. Wala na akong maisuot kaya yan lang po ang aking sinusuot ngayong araw na yan. And for today's video, ito na nga dahil nga sobrang parang napapansin ko na yung malamig yung ano niya, yung hangin. At alam ko naman na pag malamig yung hangin ay parating na yung ulan. So at the moment, sabi ko, bibilisan ko na kasi mababasa talaga ito pag hinayaan ko lang dito. At baka magalit pa si mama kaya hindi ko na lang hinayaan to. Kasi syempre, di ba, pagod na pagod si mama na naglaba tapos sayang mo lang yung nilaba niya na sinampay pa niya. O di ba, si mama talaga napakasipag talaga at proud na proud talaga ako sa magulang ko kahit kailan. At syempre, kayo ba, proud ba kayo sa magulang niyo? Oo, dapat maging proud tayo. At yun na nga, at the moment, dumaan dyan si Ivana. Oo, Ivana yung pangalan niya kasi grabe yan. Talagang si Ivana. Charot lang. <laughs> And for today's video, ito na nga po, kinuha ko na rin yung sinampay ko. Ay yung ano pala, nakakalimutan. Kinuha ko na rin po yung sinampay ni mama sa labas. And isasampay ko po dito sa loob ng aming bahay. Dito po sa aming bahay ay ilog na po ito. At sa may ano, silong niya ay ilog talaga, guys, ha. Kaya yung bagyo na yung ano, um, ano tawag dito, yung Emong na bagyo ay grabe, talagang pasok na pasok talaga sa banga kasi talagang dito lagpas hanggang tuhod mo. Dito na sa loob po yun ha, imagine. Paano kaya mataas na po itong place na to ha? Pero doon sa amin, sa may kabilang bahay namin, ay lubog talaga. Kaya nakakatakot talaga pag talagang nag-high tide. Kaya sabi ko pag may pera ko, bahala akong pataasin to, di ba? Pataasin ko lang yung ano niya, parang Yan yung ano niya, apakan niya kasi mahirap na talaga guys. Pag talagang may bagyo at malakas talaga yung impact ng pagbuhos ng dam. At syempre, hindi na natin ano yan, uh, maiwasan yung pag ano ng mga dam. Kasi syempre, pag hindi niya ilalabas yung mga tubig, ay baka mawasak pa yung ano, baka masira pa yung mga dam natin dito sa Pangasinan. Kaya mas mainam na ilabas po nila yung mga sobrang tubig. Opo. And at the moment, sabi ko nga, alam ko nahirapan na si mama maglaba, kaya ako na rin na nagtanggal dito para kahit paano ay makapag-relax din siya. Kasi kanina, umaga, umaga, I think oo, umaga, naglaba siya. Tapos sabi ko, grabe talaga ma, ang sipag mo. Kaya nga walang tutulad sa'yo eh. And at the moment yun na nga, sinara ko na may bintana kasi yun nga, parating na yung ulan at parang napapansin ko na at the moment na yun nga, malamig ang panahon, malamig ang hangin pala. And yun nga, 'di ba? Dapat nga tulungan natin yung mga magulang natin, mga kapatid natin, ate natin sa mga ganitong bagay. So ngayon kasi ako na yung parang, um, syempre breadwinner na ako, kaya ako na yung kumikilos sa lahat. And at the moment yun na nga, sasara ko ng bintana namin dito sa kabila kasi grabe, ito po yung mga kusina namin dito. Ito yung kusina namin. Oo, dito ako nagkakape, kumakain. At at the moment, yun na, kinuha ko na yung pants, yung mga pantalon, short pant para isabit dito, isampay o ibalaybay yung tawag namin dito. At the moment, kung napapansin nyo, wala na talaga akong damit. <laughs> Charot, charot lang. So yun nga, at the moment, ngayon lang ako nakapag-vlog ulit dahil nga sobrang busy tayo. Pero siguraduhin kong mapapanood nyo lahat ng aking vlog. Yun na nga, maraming maraming salamat po pala sa lahat ng um, yun, nakafollow sa aking vlog. At salamat po pala sa lahat po na nagtitiwala. Yun po, please follow me at huwag po kayong magsawa na panoorin po yung mga vlog ko. And at the moment yun na nga, uh, parang naapakan ko yung paa ko dito na hindi ko alam kung umano ba sa paa ko, pero hindi talaga siya umano kasi yung slipper na ginamit ko, nung slipper ng kapatid ko ay napansin ko parang may ano yung, alam mo po yung ano, alimango yung tinik niya, talagang napaano sa paa ko.
Tara. Anak, halika.
Kaya nga sabi ko, ano kaya yun?
Come here, come here.
At sabi ko sa kapatid ko, kukunin ko na si Diana. Yan po yung mga, yan po yung alaga ko. May mga alaga po ako dyan.
Tara, pasok na, pasok na. Pasok na.
So yan po yung pagkabibi ay sa akin na po yan talaga nagmula.
Dito, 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 dito sa loob. Dito, dito.
Oo, parang ako'y nagluwal. Charot lang.
Come here, come here, dito na.
<laughs> Siyempre, yun na nga, mahal ko rin yung mga aso, mga, yan mga ano, isda ko yan. So for today's video, dinilagay ko po siya dito at nga, ito nga nagbabagyo talaga. Kaya nga hindi ko na na-video yung pag-ulan. Yan na nga oh, lumalakas na yung hangin. Kaya sabi ko, tatakbo na ako at tatakbo na talaga ako kasi hindi ko na mapigilan talaga. Oo, hindi ko na mapipigilan. Charot. So sabi ko, sana ibuhos mo ng ano, isang buhos na lang kasi ayoko yung ano, talagang Pakunti-kunti, di ba? And at the moment yun na nga, sinarado ko na lahat, pati nga dito sa aming kusina na wala ng bintana. Grabe, ayusin ko pa yan. Marami tayong i-renovate yan. At yun na nga po ang aming loob ng bahay. So naayos ko na po ngayon, ama. Yun nga, maganda na rin po. Dito po kami nagsasampay sa loob. Yan nga po, parang Titanic na nangyayari. Binuksan ko to, ay grabe talaga ang hangin. Ang hangin-hangin talaga dito sa loob ng bahay namin. Oo, sa loob at sa labas. Kasi yun nga, di ba? Tapos sabi nga nila sa balita, habagat po ito. Kaya nga hindi na tayo nagtataka sa kung ano ba yung meron na umuulan, ng mahangin. Siyempre, ganun talaga.
Thank you for watching, guys. Bye-bye!